Uy, sili. Wow. Juice mga kaboy, yung pait-pait na. Yan. Yan, tama na yan. Yo, what's up mga kaboy? For today's video mga kaboy, ang content natin ngayon mga kaboy, magluluto tayo ng papaitan mga kaboy. Papaitan ng kalabaw mga kaboy. Yun, masarap yun mga kaboy. Dahil linggo ngayon mga kaboy, sarap yung pangpulutan mga kaboy. Tara! Samahan niyo ako mga kaboy, magluluto tayo. Yun, pakita ko sa inyo mga kaboy, ang hinahanda kong pinalambot ko na laman loob ng kalabaw. So, tara, let's go. Yan mga kaboy, pinalambot ko na yan mga kaboy. Para pagluto natin, kunting gisa, kunting luto na lang, iluto na. So, yan mga kaboy. Ito ang ating ano mga kaboy. Yun, pinakuluan ko na yan mga kaboy. Ang ating yung niya, papaitan niya, yung juice niya mga kaboy. Ito lang hiwa mga kaboy, oh. Yung maliit-liit lang hiwa ang ating papaitan. Okay. Dito na lang tayo magluluto sa loob ng bahay mga kaboy. So, tara. Yan mga kaboy, hiwain na natin ang mga maliliit mga kaboy ng ating papaitan. Masarap yan. Yan na mga kaboy. Maliliit lang hiwa mga kaboy. Yan. Ito ang ating content ngayon mga kaboy. Tapos siyempre mga kaboy, may sili. Yan. Yan mga kaboy, may sili para malasa talaga yung papaitan natin. Yan. Magmumukbang tayo mamaya mga kaboy.
Hindi pa naluluto pero mukhang masarap ng amoy.
Oo. Kahit man, oh. Parang pwede na to kainin kasi malambot na eh. Malambot na. Malambot na yung ano mo.
Pupot.
Yes. Ayun. Wala na siguro. Ito pa. Ayun mga kaboy. Ito na mga kaboy, tapos na natin hiwain ang ating laman loob mga kaboy. Meron tayong pang ano, pang topping sa ano, pang design lang to. Ito pang paanghang to mga kaboy. Yan. Hiwain na natin mga kaboy para tatalab talaga yung anghang. Pero yung marami, hindi na yun. Ito, pang paanghang talaga ito mga kaboy. <laughs> Black pepper. Yan na, ito na mga kaboy. Yan ang ating mga sangkap ng ating papaitan. Yun. Yan mga kaboy. Yan. Yun, maglagay tayo ng mantika mga kaboy. Lagay na natin ito lahat. Ayan. Ayan mga kaboy. Diretso na yan. Wala nang pa. Atik-atik-atik pa dyan. Ano yan? Papaitan ang ating recipe ngayon mga kaboy. Yun. Sa lahat ng mga nanonood, huwag niyong kalimutang mag-subscribe para updated kayo sa aking video. Marami pa tayong video na kakabang-abangan mga kaboy. Yan. Ngayon mga kaboy, sa loob lang tayo ng bahay nag-vlog kasi ano na, alangan na sa oras. Laman loob ng kalabaw. Yun.
Sarap-sarap ito, mga kaboy. Siguro, mga kaboy, nakapagluto ako ng papaitan. Siguro pangalawang beses pa lang ito. Kasi dati, mga kaboy, nagluluto ako. Eh, hindi ko masyadong pinalambot, kaya nung kinain namin, wala na. Para tsinelas, ang kunat. Yan, paminta. Tanglad. Sili. Yan, mga kaboy, kumukulo na, mga kaboy, ang ating papaitan. Yan, maya-maya, mga kaboy, ilalagay na natin ating juice, yung mapait niya. Maya-maya. Papalambutin natin na tagal-tagal. Juice, mga kaboy, yung pait-pait na. Yan. Yan, tama na yan. Yan, haluin na natin, mga kaboy. Ayan, sarap ng papait. Tignan natin, mga kaboy, kung timplado na ba. So ngayon, mga kaboy, luto na ang ating papaitan, mga kaboy. Ito na ang ating papaitan. Magmumukbang na tayo. So mga kaboy, bago tayo magmumukbang, magpi-pray muna tayo. Lord, salamat sa pagkain na yung nasa harapan ko. Sana lahat ng mga tao may pagkain din sa harapan nila. So, bago tayo magmumukbang, mga kaboy, may shout out muna ako, boy. Shout out pala sa nagre-request, Charlie Hamyo. Ito na yung request mo, Charlie. Papaitan, yon. At saka shout out kay Alan Di Alca. Shout out sa'yo. Sana magpapautang ka lagi ng karne. Yun. Shout out din kay Charlie Hardin. Shout out sa inyo lahat sa Kamansi. Saka kay Tuktok sa Videoman, sa aking video camera. Shout out sa'yo. So, mga kaboy, mag-start na tayo, magmumukbang na tayo. Papaitan, ang sarap-sarap po. Inumin natin, mga kaboy, tubig. Yan. Ayun. Yan, mga kaboy. Yan. Uy, ang tapos sabaw. Pait-pait. Ayun. Ayun. Yun. Up, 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 ups. Yun. Sabaw. Ups. Wow.
Tapon yan! Yun. Wow.
Yeah.
Uy, sili. Ah. So mga kaboy, kung ngayon ako napadpad sa channel ko, mga kaboy, huwag niyong kalimutan mag-subscribe at mag-share at mag-like. Hit niyo rin notification bell para pag may bago kong upload, updated kayo, mga kaboy. Marami pa tayong mga kakaibang lulutuin, mga kaboy. Mga kakabang-abangan, mga kaboy. Sana patuloy kayong sumusuporta sa channel ko, mga kaboy. Salamat! BOY VLOGZ!